Sa lahat ng mga LPTs o mga licensed professional teachers, I would like to say congratulations for passing the board exam. So welcome to the club. So welcome to the club talaga tayo dito. Bilang isang guro, meron lang kong kunting payo para sa inyo bago kayo makapasok sa public school or private school. Okay, bilang isang guro, alam ko na bilang 10 taon sa serbisyo, almost 11 years in service. So medyo nahalubilo ko na iba't ibang ugali o mga nakikita ko na or na-experience ko na yung iba't ibang mga kaugalian sa mga tao sa paaralan. Yung katrabaho mo, yung ugali ng iyong katrabaho, yung ugali ng mga bata, ugali ng mga parents, ang dami-dami talaga nating babantayan at pagpapasensyahan. Bilang isang guro talaga, ang hirap talaga maging guro. At do not expect, huwag kayo mag-expect na magiging mayaman kayo sa ganitong uri ng trabaho. Kasi ito ay isang public service at public servant. Bilang isang public servant, wala talaga, hindi talaga tayo maging mayaman. Except na lang kung makapag-asawa ka ng abroad, seaman, engineer sa ibang bansa or dito sa Pilipinas na may negosyo or maganda ang trabaho, siguro yon. Pero bilang isang guro, hindi tayo mag-expect na malaki ang ating sahod or maging mayaman tayo dito. Ano lang, bilang isang guro, pagpasensyahan lang natin o itaas lang natin ating pasensya talaga at para hindi tayo ma-stress. Huwag tayo magpa-stress sa trabaho. Huwag tayong magpapagod sa trabaho. Tulad ko, first work, parang stress ako sa mga bata. Makapagod talaga ang kaugalian ng mga bata at maging maingat din tayo kasi maraming magpo-post na kahit kunti lang kamalian mo ay itutulpo ka na. Kaya ingat-ingat lang sa pagdisiplina sa mga bata na maingat tayo nga hindi tayo ma-post doon sa social media kasi yun na kasi yung kuan ngayon, yung uso na i-post agad, hindi na magtatanong sa guro kundi post na post agad at ipatutulpo talaga. Yan kasi yung parang pangdepensa nila. Pero kahit hindi tama, maingat lang tayo at kung nandyan naman tayo sa karapatan o sa right naman tayo, ay huwag tayo matakot na magdisiplina sa mga bata. At saka Yung mga kaugalian ng ating kasamahan sa trabaho, meron tayo talagang hindi magustuhan, hindi tayo magustuhan, merong magustuhan tayo, merong takot na malamangan sila, kaya ingat-ingat lang bilang isang guro. Hindi ito madali na profesyon. Ito ay napaka noble talaga ito, noblest profession. Lahat nagiging isang professional na dahil sa mga guro. Ayun lang, isipin nyo. Hindi malaki ating sahod. Kaya tiis-tiis lang tayo. Salamat.